Ilang araw na lang, Pasko na, kaya patuloy po ang paalala ng Health Department na maging ligtas at panatilihin ang malusog na pangangatawan sa kabila ng kaliwat kanang handaan at kasiyahan ngayong holiday season. Si Mark Fetalco sa report. Rise and Shine, Mark.
Ngayong kabi-kabila ang mga handaan ngayong papalapit na holiday season, may paalala ang Department of Health sa publiko sa tamang pagkain upang magkaroon ng ligtas Christmas.
Ang D O H encourages Filipinos to eat a balanced, well-moderated, and varied diet. I-limit natin yung mga ma-foods. Alam nyo ba yung ma-foods? Ha? Maalat, mataba, at, uh, matamis.
Kung hindi maiwasan, hinay-hinay sa pagkain ng junk foods at mamantikang pagkain at huwag sobra sa matatamis na inumin, gayon din iwasan ng alak. Mas mainam ang pagkain ng vegetable salads at mga prutas. Uminom ng maraming tubig at hanggat maaari ay mag-ehersisyo ng tatlumpung minuto kada araw. Pagdating naman sa pagregalo sa mga bata, payo ng D O H, dapat ay ligtas at akma sa edad at kakayahan ng bata pagbibigyan ang ibibigay na regalo. May paalala rin si Herbosa sa mahilig mag-uwi ng pagkain mula sa mga handaan.
Yung mga nagsasharon, dapat intelligent ka rin kung ano iti-take home mo. The foods that will last. Kasi nga, there are foods that are ready to spoil even a few hours after, uh, after it's been served dyan sa table.
Para maiwasan ang pagkalat ng mga nakakahawang sakit ngayong holiday season, magsuot pa rin ng face mask. At kung may sintomas, maiging ipagdiwang muna ang Pasko at Bagong Taon sa loob ng tahanan. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.